Nag-amok ang isang Chinese national sa gitna ng operasyon ng NBI para hulihin ang kasama niya sa Paranaque. Sinuntok pa ng Chinese national ang isang ahente ng NBI. Saksi, si John Consulta, exclusive.
Sa gusaling ito sa Parañaque City, nakorner ng mga tauhan ng NBI Criminal Intelligence Division ang target nilang Chinese national. Sumbong kasi ng isang complainant sa NBI, hindi umano binibigay sa kanya ng suspect ang kanyang pasaporte at pinatutubos pa ito.
Passport na ayaw isoli and the passport will be returned for a fee. Kaya nagpunta kami doon in an entrapment operation, naghanda kami ng pera na mark para ibayad, and then after nun, ang plano, huhulihin.
Pero sa gitna ng pag-aresto, biglang sinuntok ng kasama nitong Chinese ang nakaputing NBI agent. Nagawa pang mag-amok ng Chinese national. Pahirapan na magposa sa kanya, pero sa huli ay nasukol din at dinala ang dalawang dayuhan sa tanggapan ng NBI.
Nagulat kami, lumaban, nanakit ng mga agents natin. Very bothering yung ginawa ng ano na yan, ng ginawa ng isang suspect na yan na lumaban sa mga otoridad kasi parang hindi niya na kinatatakutan ng local authorities. Hindi na sila natakot kahit alam na nilang otoridad. It took at least three men to subdue the said person. Pero kung unarmed, talagang you will practice maximum tolerance din pagdating sa ganyan. Hulihin mo talaga. Kaya nga tatlong agents diyan na nasaktan.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang dalawa na naharap sa patong-patong na reklamo.
Violation ng robbery extortion, unang-una may complainant tayo diyan. Yung direct assault, incorporated na dun sa lahat.
Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.